So yun guys, panibagong araw, panibagong video na naman. Kamusta kayo guys? Muling nagbabalik, relevante, para sa isa na namang content guys. So good day, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. So ngayon, um, two days na tayo naglalaro na, uh, almost two days pala, naglalaro ng Night Crows. So, ang unang-una kong maititip sa inyo guys, para sa content natin ngayong araw, na napakahalaga guys, okay, ay yung patungkol sa dungeon. Eto guys, labas to sa mga story, labas to dun sa mga quest natin. Okay? So ito, araw-araw dapat magawa nyo to guys. Lalo na kung level thirty kayo pataas. So ang pinaka, uh, lowest level natin is level thirty. Land of Prosperity, Forest Training, di ko pa nga napupuntahan to ngayon. And then yung ating Erleta. Okay? So kailangan, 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 kailangan guys talaga, as in. Magawa natin yan araw-araw guys. Mapuntahan natin yan. Okay? So parang four hours yan. Yung apat na yan. Tig-isang oras yan guys. Okay guys. O, so ito expired na yung playtime. Meron pa akong one hour dito. Meron pa akong eight hours. And then meron pa akong fifty-one minutes sa Sangkona. Sa special is, alam ko weekly to. Oo nga, weekly. Okay. So level thirty, yan din. Kailangan makapunta tayo dyan. So sa susunod ko na yan, sa Monday pa naman yung reset niyan. Kaya pinapa-level ko muna yung character ko bago pumunta dyan. Para mas madaling makuha yung mga rewards guys. Kasi sobrang taas ng chance. Oh, napakababa ng chance na makuha tong ganito. Bakit? Bakit dapat makuha yung Morion na yan? Kasi yung Morion na yan guys, pag binenta natin dito, okay, punta tayo dito sa exchange, punta tayo sa material, and then punta tayo sa crafting material, ah, uh, saan ba? Sa other, okay. Ang Morion guys ay nagkakahalaga, pinakamababa to ha. Kanina ang pinakamababa nito two hundred ten. May nagbenta ng two hundred. So yan ang halaga ng Morion guys. So saan ba natin magagamit yung Dias? Alam na natin yan, diba? Kung saan natin magagamit yung Dias dito. Okay? Pwede natin gamitin yung ating mga Dias sa ganyan, diba? Sa mga, saan ba? Summon, diba? Magagamit natin yan. Dito, ito, napakagandang bilhin to guys. So, recommended, bilhin nyo to. Saka sa isang video ko ipapaliwanag yan. So, ngayon, yung sa dungeon lang.
Sa dungeon guys, balik tayo doon sa dungeon. Itong item na to, makukuha yan doon sa mga monster. Mga normal monsters lang. Papakita natin ha. Goblin Miner, Goblin Trooper, Shaman, tsaka Rabbit. So lahat makukuha natin yung Morion na hindi bound. Kasi pag sinabing bound, hindi mo siya mabebenta guys. Okay? So sa isang Morion, kung makakachamba ka, is two hundred agad yun guys. Mahirap magkadayas dito guys. As in sobrang hirap. So kailangan matyaga tayo dun sa dailies natin. So yan ang dailies natin. Okay, tatandaan nyo yan. Huwag nyo kakalimutan. Huwag na huwag na lumipas yung isang araw ng paglalaro ninyo. Hindi nyo nagagawa yung dungeon na yan. So ang isang mahalaga din na isang kailangan, kailangan, kailangan magawa natin ay yung patungkol, yung patungkol sa dito guys. Eto guys, ha, tingnan nyo. Punta tayo dito sa summon, ay sa gold, sa shop. So pipindutin nyo lang yung letter V or click nyo lang dito. Punta tayo sa gold shop. And then, eto guys, dailies din yan. Okay, dailies yan guys ha. Tatandaan nyo yan, wag na wag nyo kakalimutan yan. So dito meron tayong weapon enhancement scrolls. Mahalaga yan, pang-upgrade ng weapon, ng armor. Tapos ito, pang, pang buff, di ba? Accuracy, yan. Tapos ito ay, hindi, hindi yan, hindi yan. Hindi masyadong gamitin yan. Ito yung Forest of Training, mare-reset mo. Maganda yan, binibili din daily. Shining Armor, so pang, pangbukas ng armor, okay? I mean enhancement pala, sorry. Tapos dito sa summon, nandyan. Yung summon natin ng weapon, yan, dalawa. Ay, bali tatlo pala pag na-reach mo yung level forty. So ngayon, level thirty ka lang, ito lang ang mabubuksan mo, yung hanggang summon two. So, araw-araw, bibili mo yan. Gold lang naman ang ano niyan, guys. Kasi yung gold, nakukuha naman natin yan sa monsters. So, accessible yan, guys, sa lahat ng players. Wag na wag natin kalilimutan, guys. Okay? So, five minutes na tayo. Ang dami na natin natutunan. Araw-araw din, guys, wag nyo kalilimutan na yung pots ninyo. No? Check nyo lagi yung pots ninyo. Itong pots. Yan lang naman ang pots natin. Wala tayong mana pots kasi hindi naman maaksaya sa mana tong mga characters natin. So, ewan ko lang kung sa ibang characters is maaksaya sa mana. Pero sa observation ko dito sa hunter ko, which is parang arbalist, no? Parang archer siya, di ba? Archer nga siya, di ba? Yon.
Hindi siya magastos sa mana guys. So ito lang talaga yung pots natin. Saan natin mabibili yan? Every map, meron tayong makikitang kulay blue. Okay, so hanapin mo yung kulay blue. Yan, halimbawa dito sa Celano, yan. Ito yung pinaka-village niya guys, yung kulay blue na yan. So pag zoom out mo yan, makikita mo naman kung nasan dyan yung kulay blue. Ayan. Hanapin mo lang yung mga ganyan. Sa ibang mapa, merong ibang ano. Punta ka sa Sandris. Pagpunta mo dyan, pag-click mo dyan, confirm mo, magti-T P ka na dun guys. So hindi ko muna iti-T P. Pag T P mo dun, bili ka potion. Huwag mong imamax yung potion na sosobra sa inventory mo kasi hindi siya magagamit guys, tsaka mabagal yung kilos ng character mo, okay? So wag na wag mong gagawin yun. Gawin mo lang yung sakto lang sa kaya ng inventory mo, yung weight, yung bigat ng inventory mo. So yun lang for today's video, yung dailies. Okay guys, yung dailies, yun ang ipinaliwanag natin sa video na to. At sana isupport nyo rin ako bilang, uh, content creator at saka streamer ng Night Crows guys. So nandiyan sa description yung aking code, support code. Ilalagay ko dyan sa description tsaka sa comment. Okay? Comment down below sa mga gustong magtanong, sa mga may tanong. Gagawa natin ng video yan guys, mabilisan. Mabilisan, no? Mabilisang edit, mabilisang content. Okay? So peace out sa inyong lahat. Ulala.